Kaya mo bang pumatay para sa kapakanan ng nakakarami? Ang kwento natin ngayong gabi ay kukwestiyonin ang moralidad ng lahat ng nanonood ngayon dito. December four, twenty twenty-four, mga nakaraang araw lang, si Brian THompson, C E O ng United Healthcare, ay binaril at pinatay sa labas ng entrance ng New York Hilton Midtown sa Manhattan, New York. Isa raw itong puting lalaki na nakamaskara at bigla na lang tumakas sa eksena. Pinag-usapan agad to. Kung nasa X kayo, kalat na kalat ang kwentong ito. Marami ang naniniwala na hindi random at isa itong planadong assassination. Ito ngayon ang medyo kakaiba sa kwento natin ha. Dahil imbis na kainisan yung pumatay dito kay Brian THompson, eh halos parang nag-a-agree pa ang lahat na ay, okay lang yan, deserve ni Brian yan. Weird to ha, sinasabi ko sa inyo. In fact, imbis na isang mamamatay tao, eh isang bayani pa ang tingin ng marami dito sa misteryosong pumatay. I don't agree with murder ha. Sinasabi ko lang sa inyo, naniniwala ako na hindi natin dapat isinasakamay yung buhay ng ibang tao. Pero para mas maintindihan natin yung kwento, and to be honest, nagigets ko, at kung bakit ganito na lang ang reaksyon ng mga tao sa kwentong to, ipi-, ipakikilala ko sa inyo at hihimayin natin yung buhay ng dalawang taong involved sa kwentong to. Yung pumatay at ang pinatay. Una, sino yung pinatay? Tsaka bakit gano'n na lang yung kritisismo at kawalan ng empathy ba ng mga tao sa kanya? At pangalawa, para sa susunod na parte ng ating video, bakit weirdly, etong pumatay, eh parang naging pantasya pa sa internet? Ang pinatay. Kikilalanin natin si Brian THompson. Ito ang kanyang larawan. Alam natin na pag may namamatay na C E O, kagaya na lang nung lumubog dati, di ba parang ginagawang katatawanan talaga eh. Ganon din yung mangyayari sa kanya. Ipinanganak siya noong July ten, nineteen seventy-four. Ibig sabihin na by the time na pinatay siya is fifty years old na siya. Obviously, mayamang tao ito, sa itsura pa lang, no? At galing sa mayamang pamilya din. Meron siyang asawa na si Paulette Revesz, sana tamang pagkakabanggit ko, at meron siyang dalawang naulilang anak. So nasa New York daw siya para umattend ng annual investors meeting para sa United Health Group, kung saan C E O siya. Eto na ngayon yung kritisismo. Alam nating lahat na napakatagal ng issue at marami yung umaaray, nagagalit, at pinopolitika yung usapin ng healthcare sa U S. Pero hindi lang naman sa kanila yan, sa atin din. Isa sa mga kritisismo sa kanya at sa United Health Group ay, eto ha, alam niyo yung pahirapan or idinideny kapag kukuha na ng coverage dun sa healthcare. Importante to dahil sinasabi nila, no, dahil dito sa mga pag-deny na to, ay parang indirectly pumapatay na rin daw siya ng tao. Ngayon, yung pagkamatay niya, bukod sa pagbatikos, naging mockery, no? Tinatarantado. Yeah, gamitin na natin yung salitang yan. Hindi lang sa Amerika, kung hindi sa buong mundo. Marami yung nahihirapan na kumuha ng simpatya sa isang C E O na wala naman daw pakialam sa buhay ng mga mahihirap. Mas matindi pa yung kritisismo ng mga tao mismo na na-deny noong healthcare. Dahil dito, matapos yung pagkamatay niya, inulan din ng harassment at stalking yung pamilya niya, di lang sa social media, kung hindi sa totoong buhay. Naintindihan ko kung bakit galit yung mga tao. Sa atin, meron tayong similar na insidente. Hindi naman ganito kalaki, pero yung twenty twenty Green Hills hostage crisis. Kung gusto niyo pag-usapan yan, i-comment niyo sa ilalim. Pero basically, this is someone na gusto lang marinig yung aray niya, yung hinaing niya ng mga mayayaman na ayaw makinig sa kanya. That's a story for another upload. Anyway, ngayong kilala na natin yung biktima, titignan natin at susundan natin yung lalaking pumatay sa kanya, the suspect. November twenty-four daw, nung dumating ang hindi kilalang suspect, sakay ng isang Greyhound bus. Galing daw itong lalaking ito sa Atlanta, Georgia, pero di nila alam kung saang bus stop siya sumakay. Ang lalaki, sabi nila, nag-check-in daw dito sa New York City hostel. Gamit niya ang isang fake I D at para hindi siya makilala, eh nagbayad siya ng cash, di ba? Para hindi na kailangang matrack yung kanyang credit card or debit card. ten days daw siyang nasa New York. Nagstay siya dyan sa hostel na yan. Nine dito, nandun lang siya. Maliban na nga lang doon sa isang araw.
Nag-check out siya noong December three. And then, sa mga balita, makikita nga natin na nangyari ang pagpatay. Pinaghahanap siya. At lahat, no, parang in a frenzy ang mga tao sa social media. Sino to? Anong ginawa niya? At bakit niya nagawa to? Unti-unti ay kinikilala siya ng mga tao. Until isang linggo ay tuluyan nang naaresto itong person of interest na hindi muna natin i-reveal. December nine daw nung makuha siya ng kapulisan after yung pagpatay na ginawa niya. Kung saan-saan din siya nagtatatago. Sabi nila, nung nakuha siya, nakita nila, no, na napakarami niyang dala ng mga peking I D. Meron din siyang passport. So magtatakas ba siya? Hindi natin alam. Meron siyang isang three D printed na baril, oh, modern. At isang three D printed suppressor na sinasabi nila na nagmamatch at consistent doon sa ginamit sa pagpatay. Eto pa. Merong manifesto na makukuha sa kanya. Importante sa kwento natin ang manifesto na to. Dahil dito, sa three-page na manifestong ito, malalaman or masisilip natin kung ano yung dahilan niya sa pagpatay kay Brian THompson. Manifesto. Disclaimer lang na as of the filming of this video, walang opisyal na motibo ang ginawang pagpatay kay Brian THompson. Pero dito sa manifesto, I think it's safe to assume na ito yung dahilan kung bakit niya pinatay si Brian THompson. Kitang-kita na krini-criticize niya ang mga health insurance companies dahil ha, mas focus nila ang kumita ng pera kesa sa healthcare ng mga tao. And to be honest, businesses itong mga to, mas importante talaga sa kanila yung kikitain nila. Yun talaga yung dahilan kung bakit may ganon. Sa unang page ng manifesto, sabi niya, ito, na mararamdaman mo yung galit niya eh. These parasites had it coming. I do apologize for any strife or trauma, but it had to be done. It had to be done. I am assuming na tungkol ito sa pagpatay. Sa ikalawang page naman ng manifesto, tuloy-tuloy yung pagrarant niya at nagtatanong siya, bakit kahit napakamahal ng U S healthcare, eh ang pangit ng turnout at ang baba ng life expectancy sa U S? Sinearch ko to at sinabi nila na pang forty-two ang U S sa ranking ng buong mundo when it comes to life expectancy noong two thousand seven. twenty twenty, bumagsak ito sa forty-nine. At sabi nila, no, na by twenty fifty, inaasahan na babagsak pa sila sa sixty-six. Na-curious ako, sinearch ko yung sa atin. And I found out na noong twenty twenty, pang one hundred nineteen tayo. Ang layo, ang baba. Medyo malayo sa U S. And to be honest, masasabi ko sa inyo mismo na hindi talaga Basic need sa atin, no? <laughs> Ang healthcare. Luxury siya bilang isang laking hirap, no? Actually, kahit ngayon, medyo nakakaluwag-luwag naman po ako. Pero, ang bigat pa din eh. Minsan ako nag-iisip ako kung magpapacheck up ba ako o iindahin ko na lang. Nandun yun sa akin. Of course, kayo magpa-check up kayo kung kaya ninyo. Babalikan natin ngayon yung lalaking ang daming mga footages ang sumusunod sa kanya, kung saan-saan siya hinahanap at nakikita. Isang linggong paghahanap hanggang sa nahuli na nga siya. Katanungan. Bago tayo pumunta sa susunod na parte ng video natin kinabukasan at i-reveal at kilalanin ang buhay nitong pumatay, tatanungin ko muna kayo. Guguluhin ko ang mga utak ninyo. Ito yung goal ko kung bakit kinokontent natin to. Base sa mga la- nalaman nating mga detalye tungkol kay Brian THompson, yung panggigipit ng mga katulad niya sa United Health Group, ang mga C E O ng kung ano-ano mga healthcare, sa mga Amerikanong umaasa ng maayos na kalusugan, tatanungin ko kayo, nagro-root ba kayo doon sa lalaking pumatay? Hindi sa ano ha, hindi sa tinatanong ko kayo kung suporta kayo sa murder or pagpatay. Hindi. Gusto ko lang din malaman kung naiintindihan mo ba yung dahilan niya kung bakit niya ginawa to. I want you to put yourselves in the position noong mga tao na dineny ng healthcare. Na kahit anong gawin. Naiyak ako kasi ilang beses ko na na- nakita yung ganitong eksena sa buhay ko na parang gusto mo lang gumaling or may tao ka na gusto mo lang makitang mabuhay kasi mahal na mahal mo pero hindi nangyari kasi hindi sila nabigyan ng tamang healthcare. So naiintindihan ko to. Pasensya na po. Kung sa atin mangyayari yung ganitong klaseng pagpatay, sa tingin mo ba, ano yung magiging reaksyon ng mga Pilipino? Anyway, papakita ko na sa inyo ngayon yung larawan ng killer. Sa susunod na parte ng ating video ay kikilalanin natin si Luigi Mangione. Bakit parang pantasya siya ng internet? So yun muna ang video natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.